Oh. Why are you crying? It's Christmas Eve. Why are you crying, baby? Huh?
Ayaw niya na suot niya.
Ay, suot niya. Ganda-ganda. Oh, oh, oh.
Hindi niya gusto. Wala siya sa mood.
Oh. Oh, who do you love? Mama or Dada? Huh? <laughs> Here. Oh, syempre, love na love ako ng baby ko. Mwah! So beautiful. So beautiful. So guys, pupunta kami ngayon sa Naic. From Manila to Naic para magsimba with the family. So let's go!
It's a holiday, spending with you, baby.
Look at the lights. It's tulala siya. Pagkulog na.
Daddy, huwag niyo inumin yan, ha? <laughs>
Tama ka sa akin. Tama ka sa
Sama
Wanna go there?
akin.
kay Tito. Sama kay Tito.
You wanna go there?
You wanna go there?
Fujiko? Go to Tito.
Oh, bless. Pwede ko bless. Lola, bless.
Bless. Bless you. <laughs> Dami marunong mag-bless. Hawakan mo yung kamay. Hawakan mo to. Hawak.
Ginaganon niya lang yung kamay niya.
Tapos ulo.
Oh, nice.
Yan.
Very good.
Ganon, ha?
Very good.
Very good, Fujiko. Great job. Great. Okay. Say, okay.
Love, ako lang naka-white pala sa atin.
Ay, hindi Fujiko.
<laughs> Ay, kami ni Fujiko. Wala akong bakas ng red.
Ako.
Medyas lang.
Hindi ako kasi all red. Ikaw white. Tapos si Fujiko white tsaka red.
Oh, ano?
Pinaghalo.
Baby. Oh. Oh. Ah, pacha, pacha. Ah, pacha, pacha. Ah, pacha, pacha. Ah, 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 pacha, pacha. Ah, pacha, pacha. Wow!
Go there! Oh, you go there to Tito.
Go, baby!
You can go to Tito.
<laughs> Go!
Dali ito! Dali! Dali! 1, 2, 3, go!
Baby!
It's not hot.
Kick!
<laughs> Peekaboo.
Uy, ay ka na lumakad.
Let's walk, baby!
Stop mo pa rin yan.
Fujiko! Ayaw bitawan yung kamay ko. Ayaw bitawan, no? No. Let's go, let's go, let's walk here. We can play here.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's go, baby!
Go, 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 go. Wow! <laughs> Ayaw niya. What's that, Fujiko?
Wow! Si Brusko!
Dog! It's a dog.
<laughs>
Hindi gusto niya ni Fujiko.
You want that?
Oh!
It's a dog.
Huwag mo iyan yan, ha?
Hey, hey, hey!
Okay.
It's a dog.
O, wag yan. Wag yan.
Where's the dog? Wow! Where's the dog? Wow! There's a dog. If you're happy and you know, clap your hands.
Nalakot pa talaga. Talagang ikinakalat pa.
If you're happy and you know, clap your hands.
Fujiko, Santa! Ay, ayaw mo.
O, ito, pwede ito post
Santa! Ayaw niya!
Scared to Santa.
Eh, Santa! Oh, okay. <laughs> Ayaw niya kay Santa.
Kay ni Ninang Sophie. Ayan, tsaka Ninong Jervin.
Fujiko.
Ayun.
Wow!
I love you kay William. Nadala mo?
Hindi dala.
Ah.
Akala ko kasi punta tayo bukas.
Eh, kunin mo yung ano, ito kay Jem, ito. Yan, kay Fuji ko yan.
Nasaan ba yun?
Ay, ito. Ito. Ito.
Wow!
Wow, kuha mo na. Oh, dali.
From Jerisa Yam.
Ano?
Jerisa Yam, Jeric Nerissa Williams.
Jeric, pabuti to, Jeric.
Seryoso yung nga.
Pabuti to, Jeric.
Kasama si William eh.
Fujiko Hayami.
Ayan, from Tita Ekay.
Oh.
I have present.
Wee! Hold, hold present, baby.
Oh, ito pa, oh. From Ninang Sophie and Tito Jervic.
Wow!
Oh, ito.
Hey, thank you.
Oh, daming gift ni Fujiko. Hold mo, dali.
Wow, baby.
Pero mamaya, bubuhatin niya na yung
Bubuhatin niya lahat yan.
Oh, baby, oh.
Go down, you wanna go
Yan, oh. Kuha, kuha. Yan.
Yay!
Yay!
Yay! Ito pa, oh.
Nahihiya pa si Fujiko. Mahihiyain kasi yun eh. Nilapit ko kay Santa, umiyak eh.
Ngayon lang naman mahihain.
Yay, baby!
Maldita na yun eh.
Let's go.
Maldita na talaga.
Oh, buhat-buhat niyo. Kaya nga buhatin, oh.
Siyempre.
Binubuhat niya nga yung ano eh.
Ano ba ba? Dito mga Wala na.
Pare, nakuha na ni pare si Bruce.
Yeah, hindi maayos naman.
<laughs> Kaya lang, hindi naman maayos ang mga itsura natin.
Ay, ito marami na regalo dun siya.
Ay,
Kuya mo iyo,
Wow.
thank you.
mga sapatos nandoon madami.
O sige, kukunin ko na lang.
Mga sapatos iyo.
Mm. Wow.
Buksan mo raw, open mo na, Fujiko.
Open mo na, dali.
Hindi niya pinapakita yung tunay niyang ugali.
Oh. Oh, open mo na yung mga gift mo, dali, oh. Dali, open mo na yung gift mo.
Open gift, baby.
Kaya mas muna ako nito.
Wow!
Open mo na gift.
Wow! This one also.
<laughs> Oo, yata.
Mag-unboxing ka ngayon.
Ito pala. Ang behave mo pag nandun ka sa Parañaque, sobrang likot mo ah.
Binabagsak niya natin ba?
Sa akin na Fujiko,
Oh, go get it.
Ayusin
eto.
Go get it.
mo, oo, para magawa mo ng kwan maganda.
Go get it.
Fujiko, eto. Wow! From Tito Ninong Jerome.
Wow!
Wow! Say thank you.
Tignan mo yung mukha niya.
Say thank you.
Tapos, ganyan ba yan?
Oh, kain na kayo, kain na kayo.
Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo?
Tulala lang siya.
Oh no!
Aba. Tulala lang siya.
Oh. Say thank you.
What?
Labas yung bag niya. Dat may bag yan eh.
What will you say?
Pampamasko niya eh.
Meron.
<laughs> Tulala.
Ganyan ba yan? Ay, bago ako sa kanya.
Ano, roots ka ba?
<laughs> Hindi siya nagalaw.
Hey you, you're not like that.
Oh, keep mo na daw, mami. Baka mawala daw.
Oh. Say thank you.
Oh, open mo na yung gifts mo.
Say thank you. Thank you.
<laughs> Na-stockball na.
Oh, mama. Wala. Hindi na siya mag...
Ah, let's eat, baby. Wanna eat?
Yes.
Grabe, batak. Napakadami nito. Ayan pa. Napakadami. Guys, punta kayo sa page natin. Baka mabigyan ka. Isa ka sa mabigyan ng pamasko natin, pare.
Yan.
Punta ka na ngayon, pare. Eto yun.
Kuya, Merry Christmas!
Merry Christmas! <laughs> So guys, Pasko na. Merry Christmas, baby!
Ay, magpakanta.
Love you. Mwah! Merry Christmas!
Ang lungkot naman yan.
Mwah! Merry Christmas, Ate Els! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Oh, Merry Christmas!
Ang subo ko yan.
Merry Christmas!
Oh, Merry Christmas!
Oh! Merry Christmas!
Pare. Pucha, yan ang Noche Buena mo?
Yes!
Yan ang Noche Buena?
Noche Buena to!
Parang, kaya ka nakapagpiatos, parang pumaldo ka na kanina, tapos in-all in mo pa, kaya Piattos lang.
Oh.
Bakit ganon?
Yan!
Ha?
<laughs> Nalugi!
Lulong! Lulong!
Yan ang lulong.
Pero, kaya nagpiatos ako kasi ito yung biggest enemy ko, kaya gusto ko maging treo pa kami.
Pare naman. Bakit? Bakit naman?
Di ba, natasok sa ghost eh.
Tumutusok sa gums. Patay tayo sa'yo.
Yan ang Noche Buena namin eh.
Okay lang yan.
Ayun na si Buena niya.
Yung Noche Buena nyo.
Chicheria. Chicheria.
Chichirya. Merry Christmas. Asan yung mga chicks nyo?
Wala kami chicken ko yan.
Wala.
Si Mark pa ba?
Puro ano, nagnanoche Buena.
Wala.
Ay, eto, walang chicks pare. Alam ko, sobrang loyal nan.
Wala.
Ikaw ang madami.
Nakapag-Noche Buena na ako kanina.
Madami.
Nakapag ano?
Noche Buena.
Galing na sa labas.
Ah, guys, sinamahan mo.
Galing sa beer house.
Supportive.
<laughs> Galing Brinos.
Ay,
Oh, Jacob!
Happy Merry Christmas!
Ah, sasabihin ni Pekto, happy birthday! <laughs>
happy birthday! Happy birthday!
Happy Merry Christmas!
Ah, happy Merry Christmas
Sabi.
Happy
pala.
Happy pa lang naman nasasabi ko.
birthday!
Ah.
Happy birthday!
Christmas nga.
Malungkot na.
Eh nga pala guys, so pumaldo tayo ngayon. Ayan. Ay, may pampasko tayo pare. Sa lahat na magpa-follow sa page natin, putya may balato kayo sa akin. Comment nyo lang, screenshot nyo to. Yan, screenshot nyo to. Itong vlog ko na to. Tapos sabi ko, Jem, galing ako YouTube, pamasko ko. Yan, comment nyo lang yan sa page natin dito pare. Ay, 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 bra, bra.
Basta may pula. Basta may pula kahit ano.
Baby! Baby! Merry Christmas! Merry Christmas.
Christmas!
Is this for me? Wow!
Ah, open daw, please!
Open, please? <laughs> Wow, eh, Fujiko.
Please! Wala nang pula. Kahit ano, basta may ano.
Talaga namang Christmas na Christmas na.
Na pang Christmas.
Baby, how are you?